Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw, nandito pa rin tayo sa ating series which is yung Trusting in God's Plan. Ngayong araw, magfo-focus tayo sa pagtitiwala sa Kanya or trusting in God amidst dangers. So, pagtitiwala kay God sa kalagitnaan ng mga dangers sa buhay natin. Para na rin tong yung pagtitiwala natin sa Kanya sa lahat ng oras as specified nga dun sa reference video natin kay Pastor Russell. So, in lieu of this, ang Bible verse na ating tatalakayin ngayong araw ay ang Psalm chapter 56 verses 3 to 4. So, sabi rito in English Standard Version, "When I am afraid, I put my trust in you. In God, whose word I praise, in God I trust, I shall not be afraid. What can flesh do to me?" So, in Tagalog translation naman, ang Salita ng Diyos version, the Tagalog Contemporary Bible, "Kapag ako'y natatakot, magtitiwala ako sa inyo. O Diyos, pinupuri ko kayo dahil sa inyong pangako. Hindi ako matatakot dahil nagtitiwala ako sa inyo. Ano bang magagawa ng isang hamak na tao sa akin? Wala." So, ang main point ng Bible verse na ito, which is napakaganda and napakalinaw, is that kapag nagtitiwala tayo kay God, is wala tayong dapat ikatakot, especially sa mga possible na magawa sa atin ng mga hamak na tao lang din naman. Kasi nga, kapag kay God nagtiwala ka, walang pwedeng mangyari sa iyong masama eh. Kumbaga, hindi mo na kailangan matakot kasi He protects us. He is protecting us at all times. And when we trust Him, na-overcome nun yung fear and nakakapag-focus tayo sa mga pangako niya para sa atin. So, para mas bigyang linaw pa itong Bible verse natin, is proceed tayo sa ating teaching. So, babasahin ko na lang siya muna bago ko siya i-explain. Number 1, trust overcomes fear. Number 2, trust focuses us on God's promises. And number 3, trust gives us peace. So, yung trust natin kay God, hindi lang siya basta katulad ng pagtitiwala natin sa mga kapwa-tao natin, sa mga dihamak na tao lamang. Kasi yung trust na yon, no overcome nun yung takot na meron tayo sa buhay natin. Takot sa kung sino man at sa kung ano man, di ba? Fear from whoever and whatever, kung ano pa yan. And fino-focus tayo nun sa promise, sa mga pangako ni God para sa atin.
Sa mga pangako niya, sa mga pangaral niya, sa mga salita niya na talaga namang ginugol niya at sinet niya talaga para sa ating mga sanlibutan, makasalanang sanlibutan. Kaya nga, di ba, grabe tayo mahalin ni God. So, kailangan ibigay natin pabalik sa Kanya yung tiwala na binibigay niya rin sa atin para mas mapaglingkuran pa siya and para mas umalis na tayo sa mga kasalanang nakagawian natin. And para na rin hindi na tayo magkaroon ng takot sa buhay natin. Kasi nga, sabi, trust will give us peace. Yung tipong peaceful na kasama mo si God, hindi lang siya basta peace. Peaceful sa piling ni God. Kasi nga, yung love natin sa Kanya and love niya para sa atin will conquer everything. So we just have to trust Him and love Him, worship Him, maglingkod sa Kanya with all of, yung buong pagkatao natin, di ba? Yung willing ka talaga, yung sincere, ipadama mo sa Kanya, yung sincere na pagmamahal at katapatan mo para sa Kanya. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number 1, worship God in the midst of danger. Number 2, magnify God and minimize problems. So, worship God in the midst of danger. The more na nasa danger tayo is the more na kailangan nating tumawag or lumapit sa Kanya. Kasi, madalas yung mga danger, yung challenges na yan, ibinababa yan sa atin ni God kasi gusto niyang tawagin natin siya. Kumbaga may mga times kasi na nakakalimot tayo. Kumbaga sa sobrang busy natin, sa sobrang payapa ng buhay natin, sa sobrang hayahay lang natin na kumbaga nawawalan tayo ng panahon para sa Kanya, nakakalimutan natin siya. Kaya dun sa danger na yun is gusto niya na tawagin natin siya, mag-pray ka sa Kanya, mag-worship ka, kausapin mo siya, makipag-communicate ka sa Kanya kasi ayun lang naman yung gusto niya, eh, di ba? Yung kausapin natin siya and i-glorify siya. And regarding sa number 2, yung magnify God and minimize problems. So, pag sinabi kasi natin magnify, para siyang kumbaga, make something appear larger than it is or to glorify. So, parang sinasabi rito na i-glorify natin si God and minimize our problems. So, imbis na mag-focus tayo sa mga problema natin, kasi problema na yun eh, poproblemahin mo pa ba, di ba? Kaya nga sabi, yung problema natin is itaas na lang natin kay God. Huwag na tayo mag-worry kasi He is the one to, He is the one to protect us from those worries and those problems, di ba? So, when we magnify or glorify God, kapag tinataas natin yung pangalan niya, is paniguradong matutuwa siya sa atin, di ba? Kasi nga, Gusto niya na gino-glorify natin siya, yung pinagsisilbihan natin siya. And mas lalo niya tayong, kumbaga, mas lalo niya tayong i-bless and mas magiging prosperous yung mga buhay natin, which may lead to, ano, 'di ba, more minimized problems in our lives. And the last application, trust that nothing happens outside of God. So, dito tingin ko or yung pagkakaintindi ko is walang nangyayari sa atin na hindi will ni God. Or nothing will happen that is not aligned to the will of the Lord for us. Especially sa ating mga Christians, diba? Lahat na nangyayari sa atin ay planado ni God at ayon sa will niya. Ayaw mo man o gusto mo, may plano ka man para sa sarili mo, ang masusunod at masusunod pa rin is yung plano niya, yung will niya para sa'yo. Kasi siya yung nagdala sa atin dito sa mundo, di ba? So, kung ano yung will niya para sa atin is ayun din yung mangyayari. So, sa lahat ng pangyayari at sa lahat ng oras, gaya nga ng sinasabi sa devotion natin ngayong gabi, all we have to do is to trust Him, our Lord God, sa lahat ng oras or at all times.